Davao compound ay pinasuotan din ng athletic police.
Pinalabas ka, Eric eh.
Yes.
Pinalabas, eh kasi sino ba tong pulis na to? Minor, hindi naman pulis ito.
Mina- <laughs>
Parang musmus, musmus man to. Ito yung sinasabi natin na posibleng itanim din for child trafficking naman para patotohanan nila ang kasinungalingan nila.
Tanim tao.
Eh kasi ka, Eric, wala silang kawala.
Mm.
Bistong-bisto na sila sa kasinungalingan.
Yes.
Wala na sila eh. Wala na silang, I mean, wala na silang mapuntahan ang ating kapulisan.
They, they cannot produce pastor.
Hindi nila makita si Pastor, yung heartbeat, hindi na makita dahil wala nang heartbeat si Torre.
Mm. Pero kagabi nakita kong heartbeat pag uwi ko. Sa Quezon Avenue pala talaga.
<laughs> Ikaw ka, Eric, ah.
<laughs> Nakita ko.
Anong heartbeat na naman yan ka, Eric, ah?
<laughs> Heartbeat. Tapos may katabi niya wilderness. Yun ang suki ni Torre. Ah, hanapin niyo na lang po yan sa Quezon Avenue.
O yan, o.
Ayan o.
O, ito po.
O, si Tatang to ang...
Sa ating kapulisan dyan, maawa naman po kayo kay tatay. Tignan niyo naman po si tatay, oh, parang wala pang kain.
Grabe. Yun.
Nakakaawa naman po, ginagamit niyo po yung ating mga kababayang Pilipino.
At tingnan nyo ha, itong kanyang suot na uniforming athletic ng pulis, sa loob po yan ng compound ng K O J C kuha.
Hmm.
Pumasok po yan. Pwede po yan kuha, aaristuhin din ng pulis kung hindi nila ito bahagi ng kanilang uh, pinasok na tanim tao. Pero ayan o, yan, nakapormasyon na. Diwalwal Group po ito. Yung kanina, mga Diwalwal is Mount Diwalwal Mining Group, no? Mga taga-kalkal ng hukay. Ito po yung pinasok nila, pinapormahan ng pulis. So, Abalos, sino pa maniniwala sa inyo na ang inyong ginagawa ay matino pa? Yon si Edward Basayon, alias Jackson, witness ni Hontiveros, binayaran iyon, at sigurado tayo na ginamit din yon ang uniforme na yon para itago at ipasok siya. May minor de edad pa na ginamit nyo, hindi pa nabayaran ang popcorn na tinda, kinuha nyo at pinasuot ng pulis.
Mm-mm.
Kawawa yung bata kasi ang popcorn daw na kinuha ninyo ay hindi pa naibabayaran, ay pinasuot na ng uniforme ng pulis nang mabuking, pinalabas po siya.
Pero muli, ah, nag, ah, nananawagan tayo, syempre, uh, the Vice din ni Attorney Dinah, na maging mapag, mapagmatsyag po tayo na posibleng next move.
Mm. Yun. Yun ang mahalaga.
Eh kasi palpak po sila sa kanilang sanay uh, uh, ating uh, umano'y child trafficking dahil balak po nila magpasok ng mga bata.
Mm.
Palpak po, nakita po natin at napalabas. At ngayon, ito, nahuli po natin ang isang uh, ginamit din ni Risa Hontiveros sa kanyang hearing bilang isang fault, false uh, peking witness ni Hontiveros.
Mm.
Ayan po, huli po. Ma'am Risa, ano po masasabi ninyo na ang iyong uh, witness ay talaga namang gumagawa ng kasinungalingan sa loob ng compound?
At binisto ng kapatid niya.
Yes.
Yo, nireveal. At Frank, may nakakabahala kanina na binanggit sa Attorney Dinah. Yung pwedeng magkaroon po ng mga peking babae, uh, hindi po L G B T na peking babae na nag, uh, L G, peking mga uh, tanim tao na mga babae.
Yes. Tanim tao.